Hi, hello po, Mami Ali. Salamat sa iyong tanong. Uh, makakatulong ito sa iba natin mga kamamis. Mami, kapag po naglagay ng eveprimrose oil cap, make it sure lang po na nakaihi na, ready to sleep na po. Uh, para ang, ang ano po, ang pag-ihi mo po ulit o pagwiwi ay uh, at least naka four hours or pagising mo na sa umaga. Ito po ay depende sa inyong uh, pag-ihi. Meron pong palaihi. Meron naman ang pag-ihi ay four hours onwards. So, kung naman po hindi ka naman palaihi, tatagal po ang pag-ihi mo ng four hours o higit pa. So, ganun lang po, mami. Kapag uh, maglalagay kayo ay para hindi masayang ang oil cap, siguraduhin na naka-output na, tutulog na lang. Para hindi masayang yung oil cap, hindi po agad lalabas yung oil cap. So, pwedeng i-prick or hindi ipiprick. So, kapag po pinirik ang oil cap, mabilis pong kumalat sa cervix nut ng isang babae ang oil. Ang oil. Pero pag hindi po na na-prick o binutas ang oil cap, so matagal po yun bago matunaw. So, matutunaw ng kusa po ito dahil mainit ang isang ang katawan ng isang babae o ng isang tao. Okay, mami? So, ganun lang po. Siguraduhin na ready to sleep na lang po kapag maglalagay ng oil cap. Salamat, mami! God bless! Stay healthy!